Pinatitigil ng Korte Suprema ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa paggamit ng sarili nilang traffic violation receipts at pagkumpiska ng mga lisensya ng mga motorista. Sa desisyon ng SC, sinabi nitong invalid o walang bisa ang traffic code ng mga LGU sa pag-i-issue ng mga ordinance violation receipts. Ibig sabihin niyan, bawal nang mag-issue ng ticket ang mga LGU sa mga motorista. Sa halip, ayon sa Korte, dapat sundin ng mga LGU ang pinatutupad na single ticketing system ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa ilalim nito, standardized o pare-pareho ang mga multa at penalty para sa mga traffic violation sa buong NCR. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.